Kapatid, ano nga bang dahilan bakit walang pasok ngayon sa ating bansa? Kasi ipinagdiriwang ngayon ng ating mga kapatid na Muslim ang Eid'l Adha o Feast of Sacrifice. Ano bang meron dito at ano ba ang kabuluhan ng petsang ito sa mga Muslim? Kapatid knows, ang Eid'l Adha ay 3 araw na selebrasyon ng pag-alala sa act of obedience o pagsunod sa utos ng Diyos na isakripisyo ang sariling anak ni Propetang Ibrahim o Abraham naman sa mga Kristiyano. Kwento sa Quran, ang Diyos o Allah ay nagpakita kay Ibrahim sa isang panaginip at inutusan siyang ihandog ang kanyang anak na si Ishmael bilang tanda ng pagsunod. Sa kasulatan, tinangkang lituhin ng Satanas si Ibrahim na huwag gawin ang utos, ngunit hindi siya nagpatukso at sinunod ang ipinag-uutos ng Allah. Sa oras na papatay na ni Ibrahim si Ishmael, pinigilan siya ng isang anghel ng Allah at binigyan ng isang tupa para ialay sa halip ng kanyang anak. Pinaniniwalaang isang pagsubok lamang sa pananampalataya ni Ibrahim ang utos na ito ng Allah na kanyang napatunayan sa pagsunod. Ayon sa mga Muslim, ang pagpapahalaga sa kanilang pananampalataya at sa kapwa sa pamamagitan ng pagsunod sa Diyos ang itinuturo ng okasyong ito. Kaya naman alinsunod sa aral ng Islam, kumakatay sila ng baka o kambing at hahatiin sa tatlo para ipamahagi sa kanilang pamilya, kamag-anak, kaibigan at sa mga nangangailangang kapatid. Bahagi ng kanilang tradisyon ang pagsasagawa ng komunal na pagdarasal sa madaling araw sa unang araw ng pagdiriwang. Susundan nito ang pagdalo sa moske, pag-donate sa mga charity, pagbisita sa pamilya at mga kaibigan, at pagpapalitan ng mga regalo. Kapatid, may okasyon man o wala, mahalagang maisabuhay ang matibay na pananampalataya at pagmamalasakit sa kapwa anumang araw ng ating buhay. Para sa iba pang content tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Ako si Nicole Chotico, News5 Digital.